Hello guys! So ayan nga, lumapag ng ating ninety-nine Skincare. Yes, bagong brand po ito, ninety-nine Skincare, kung saan ninety-nine pesos lang po all products. Wow! Pero paano ko nga ba nagawa na ninety-nine pesos lang ang lahat ng products? Yes! Sa C E O markup po ako nag-adjust. So meaning konti lang po ang tinutubo ko dito at kada sampung ganito, saka pa lang po ako tutubo. Pero ang mga distributors natin, malaki po ang tubo nila as in dito. Ayan, kasi nag-adjust na tayo ng mga pricing para kumita ang ingay naman ni Natnat. Eh, <laughs> para kumita ang mga distributors natin ng maganda. So ako wala namang problema sa akin dahil nga Rosmar lang malakas. <laughs> Charis. So ayun nga guys, napakaganda nitong ninety-nine Skincare natin. Ito ang kauna-unahang product, ang Tone Adapt Tinted Sunscreen, kung saan mala foundation ang coverage, S P F fifty. Ayan guys, may whitening U V A protection and medium coverage pa siya. So ayan guys, papakitaan ko kayo. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda ang quality na to. Kung saan matataklob. Guys, papakita ko sa inyo na kahit ano ang skin tone nyo, mag-a-adapt talaga to. Kung mapapansin nyo, hindi ko siya ka-color, diba? Dahil mas maputi ako kumpara dito sa ating tinted sunscreen. Pero pag pinahid natin siya guys, wow! Tingnan nyo naman guys, para siyang na-cover yung akin. So ito siya guys, nasa akin namang braso. Titingnan nyo guys ha, oh. Hindi ko siya kakulay talaga. And ang kapal ng coverage niya. O, kita nyo ba? Pero guys, mabibili nyo lang to sa presyong ninety-nine pesos lang. Yes, tama ka. And pwede to sa mga bagets, buntis at lactating. So, ayan. Tingnan nyo naman guys yung sa akin sa kamay. Iba ang coverage, napakaganda. At sa skin, naglagay na tayo, naglagay ulit tayo ha. Tingnan nyo naman. Kita nyo ba guys yung coverage? Ultimo eye bag nyo mako-cover nito, oh. Tingnan nyo guys, ultimo sa eye bag. Ayan, and pag blend mo siya, super lightweight niya, super easy to blend. Ayan, para ka na nag-foundation. Pero kung maputi ka, mag-a-adapt to sa skin mo. Kung maitim ka, mag-a-adapt to sa skin mo. Ganun kaganda ang ating ninety-nine Skincare Tone Adapt Tinted Sunscreen. So, ganito siya kalaki, kaya kasyang-kasya sa mga bags nyo. At sa presyong ninety-nine pesos lang. Ayan. Akala! <laughs> Thank you. I love you. <laughs> Nagpa-promote ako eh. Ah, meron pa flowers. <laughs> Ayan. So, bumili na kayo ng aking tinted sunscreen. Ito yung meron, guys. Ito yung wala. Nakita nyo, oh. Wala siyang kalagkit-lagkit. ninety-nine pesos lang. And super bango pa, guys. Super bango-bango pa. <laughs> Super bango-bango. So, ito siya. Ayan, ito siya, guys. ninety-nine Skincare. Pero naka-direct print to. Ito kasi gamit ko na. Mock-up pa lang kasi to, guys. So, ayan siya. ninety-nine Skincare. Tone Adapt Tinted Sunscreen. S P F fifty. Medium coverage na siya. Whitening U V, U V A, U V B protection at thirty milliliters na siya. Grabe, guys. Yung coverage nito, pang three hundred pesos mataas. Pero ninety-nine lang. So, marami pa tayong mga products ng ninety-nine Skincare na lalabas. Ayan guys, isearch nyo lang to sa Orange or sa TikTok shop ko. Lagay nyo lang ninety-nine Skincare Tinted Sunscreen.